Eto na mga kapatid. Sabay-sabay na po nating alamin ang palabas. Grabe ito. Malaking pasabog, malaking malaki. Kung ready na kayo, i-play na ho natin ito.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Nagsalita na po, bumaligtad or may script o kahit ano pa man yan, napaka-importante po ng paglabas nitong lalaking ito. Kung ready na kayo mga kaibigan, i-play na natin.
Sir, <laughs> one more point on your
Ay mali, ito pala i-play natin. Here we go!
Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan.
Sige, yan, yan.
Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin.
Oo.
Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang.
Lo. Lo, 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 lo.
Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo.
Okay.
Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country.
Oh. Hala!
You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik.
Oh.
Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ala! Grabe, bumaligtad na talaga. Teka, bumaligtad din yung camera ko, yung ano ko. <coughs> Grabe yung revelasyon nito, mga kapatid. OMG! What is this, AI? Ha? Hindi eh. Galing mo ito sa ating Net25 at saka, naka, naka, naka. Ito yung hearing ngayon eh. Di ba? Oh, damn, man. What's up? What's up? What's up? Romualdez, ano ba yan? Ikinanta ka na, oh.
presentation, very obvious, very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit ninyo
Yan.
Okay, tuloy.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan.
Nako.
Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Ooh.
Nagsimula ito noong tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon.
OMG! Hala!
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po.
Oo.
Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects.
Ah.
At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan.
Grabe ah.
Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag.
Oh!
Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag.
OMG! Oh.
Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds.
Oh.
Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin.
Oh. Hala!
Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Hala!
Nako po.
Again, I informed the speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo.
<clears throat>
At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Nako, papangalan. Nako, nako, may part 2. Abangan, abangan mga kapatid. <clears throat> Okay ha, galing ito sa Net25 mga kaibigan. Titignan natin kung AI. Kasi baka sabihin na naman ng iba, AI. Ayan ha. Hindi ho sa atin galing ang balita na yan. Okay? Gusto din natin ikumpirma kung totoo. O, ayan, o, ayan, o. O, ayan. Yan, kahit di na makita yung mukha natin dyan. Okay? Ayan, galing ho yan sa Net25. Ayan. Ang nakalagay dyan ay, ayan, sabi niya, ano ba to? Gagamitin akong panakip-butas, breaking news, nagsalita na si dating Representative Zaldy Co at ibinunyag na sangkot si Pangulong Bongbong Marcos, Usec Adrian Bersamin at dating House Speaker Martin Romualdez sa bilyong-bilyong halaga ng insertion sa budget sa BICAM. Alam umano ng Pangulo ang pagbawas at pagdagdag sa budget ng bansa. Dagdag ni Go. Oh. Net25 nakalagay mga kapatid. So, paano na ba yan? Halos iisa na sila na sinasabi ni VP Sara. Magkalaban yan ha? Hindi nyo pa ba iimbestigahan? Ah, yan lamang po mga kapatid. Nako, malaki to, malaking gulo ito mga kapatid. Sa ngayon, yan lang muna ang ating update mga kapatid. Abangan pa po natin ang mga susunod na kabanata. Pa-O-Carol naman dyan. Ano yung O-Carol natin? Direct, wala na ba yung O-Carol natin dyan? Yan. Abang-abang lang tayo mga kapatid sa mga balita. Dahil malapit na. Paano pa nila tatakpan ang kanilang pangungurakot gayong nag-uumapaw na. Hindi na kayang itago. Sobra nang nag-uuna, umapaw. Mga kapatid, pabanggit naman ng nag-uumapaw. Nag-uumapaw ang pagnanakaw. Yan. Nag-uumapaw ang pagnanakaw. Alam ko nakarating kayo hanggang dulo. Maraming salamat po at palike ng ating video. Thank you, thank you very much. Yes! Doon lagi tayo sa katotohanan. Aapaw yan, di ba? Kahit itago nila ng itago.